Ayaw mo talaga akong patawarin.
Sir, ito ang
Wala naman akong kasalanan eh.
ang vlogger, maraming pera yan.
Ate. Ay, naku. Ya, yan, hindi, hindi ako naniniwala dun, madam.
Oh, yan na naman. Vlog tayo pa. Oh, ito ibang lang. Oh, ano say mo? Oh, tama lang.
Maliit eh.
Oh, di gusto mo malaki. Okay, malaki. Gusto mo itong black. Oh, para malaki ang ano. Ito.
Ito ba yung tela niya talaga?
Magandang tela sabi niyo sa kisa Coco.
Man edit edit pa man sila eh.
Oh.
<laughs>
Oh, el Coco. Oh, magtsabakano kay sir, hindi maintindihan na sir. Ano ba yun?
Hindi ko maintindihan yun, te. Ano?
Kaya nga. Sige, try mo tong ano. Sige.
Hindi ba kayo one hundred na lang to, te?
Sir, capital namin one thirty. Bigay ko sa'yo one forty lang.
O, one twenty na lang.
one forty.
one twenty na lang.
Oh, grabe man si sir.
Sige na.
Grabe man.
<laughs> Joke lang.
Ito, try mo din to. Maganda din to.
May...
Marami.
Patingin na, madam.
Coco. Ito. Basta Coco, maraming klase ang Coco.
Patingin na.
Coco Martin.
Coco Martin.
Coco Laya.
Anong pangalan ng shop niyo, madam?
eleven A thirty-four A. Canilar Barter.
eleven. Ito nga, madam. Patingin ako.
O, sige, try mo. Ito, ito. Green o ito?
thirty-four A, eleven A, Canelar, Barter Trade, Zamboanga.
O, Canilar Barter. Yan. Try mo din yan, sir. Dalawahin mo na.
Isang size lang ito, madam.
Yes, basta Coco. Isang size lang yan, sir.
Gano'n to? Hindi ba kayo one twenty? Kunin ko na itong dalawa.
Sige na, na, para matapos na tayo.
Uh, one twenty daw po.
Pagbigyan ka na, sige na.
Ayan.
Sige na, para matapos na siya.
<laughs> Ayan.
Ano, padagdag ka pa. Gawin mo isang dosena.
Hindi. Dal- dalawa lang kaya ng budget ko eh.
Dalawa lang. Mm, sige, sige. Sige na, para tapos na agad si sir.
Ayan. Oh, ayan.
Punta ka sa Canilar Barter, thirty-four A eleven A.
Ayan.
Nandito ang magaganda.
Ayan, magandang buhay guys.
Ha?
Punta kayo dito.
<laughs> Oh, mag okay. Sige na.
Kunin ko na yung ano te, yung black.
Okay.
Tsaka yung...
Ito na ang black. Oh, dalawa.
Oh, te, bigyan mo ko yung stock ha.
Okay.
Yung, nasukat ko na yun eh.
Oh, maganda yun.
Para tupi ko na.
Okay na yun. Mas maganda yun. Oh, tupi ko na. Oh, okay.
At least hindi pa huli ang lahat. Nandito pa ako.
Oh, na, nahuli, nahuli na talaga.
Ayan ah. Wala pa, hindi pa huli.
Sir, pagkain. Malaysia naman yung pagkain.
Hindi, okay lang.
Okay na.
Lumalaki na nga tiyan ko, te. Nandito ako. Binusog ako nila, sir.
Pasalubong man, pasalubong man, sir.
Binusog ako nila, sir.
Pasalubong man, hindi man, ano, para sa kaibigan.
<laughs> Kumita.
Mm, yan, yan.
Eh, nasa yung isa, te?
Dalawa na yan.
Ah, dalawa na to.
Yes.
Nasa yung isa? Wala naman eh.
Yan, oh, yun, nandyan sa gitna.
Hello, ma'am.
Ito ba yun?
Yan, oh.
Ayan.
Yan.
Ayan.
Mm, di ba?
<laughs>
Para makita mo yung ano namin, ma makita na.
Wala talagang pre, ma'am. Grabe, wala, wala talaga tayong pre.
Meron. Ito, pre, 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 ito, sandubag. Sandubag.
<laughs>
<laughs> Sandubag. Mayroon, sir. Oh, sige.
Kano yung mga ganito, madam?
two fifty. Ito, bigyan kita ng giveaway, oh, isa. Oh, ito, nandito, giveaway ko kay sir.
Oh, ito, madam, ah.
Zamboanga.
Salamat, madam, ah.
Yes, ito. Ito yung ano namin.
Ito, magkano yung mga ganito, madam?
Zamboanga. Saan?
two hundred lang.
Oh, ito, ilagay ko na sa gitna.
Bigyan kita one eighty.
Grabe naman, one twenty.
Hmm.
Oh, one eighty lang.
Uy, uy, uy.
Sige lang.
Hinira pa ito.
Hmm.
Magkano to?
two fifty yan, sir, kasi
fifty. Nag-isa na lang yan, sir.
Sige, sige.
Ano pa?
Okay na to, madam.
Yan na, okay na yan.
Baka maubos ang kakayamanan natin.
Isa lang kasi.
Ito, magkano yung ano, tingin niyo?
two fifty, two eighty man yan. Last price two fifty. Oo.
Grabe naman two fifty. Hindi ba pwedeng ano?
two fifty lang.
two hundred na lang yun. Ang ganda nito, two hundred.
Hindi yan pwede two hundred, sir.
Sige na, kunin ko na itong parang may ano.
Ganyan lang yung two hundred namin eh.
Ayun na naman, para magsawa kayo dyan dalawa. Ay, hindi kaya.
Madam, two hundred ay bigay ko, kunin ko na rin, oh.
two forty na lang. two forty.
Sige na pa, papasalubungan ko lang yung pag-ibig ko.
Hindi kaya sa power yung two hundred. Oh, hindi kaya sa power.
Sige na, madam, please.
two forty lang.
Kaya. two fifty lang.
Please. Madam, ang dami ko nang binili, madam, oh.
Yes, sir. Oh, two fifty lang, two fifty lang. Magkano bigay mo? two fifty? Oh, two fifty lang. three hundred man yan, two eighty.
Oh, two hundred na ito, kunin ko na to.
Huwag. Nine kids tayo niyan.
Sige na. two hundred.
two hundred, hindi pa.
Madam.
two forty.
Huwag. two forty lang.
Last price.
two forty lang.
Sige na, two hundred. two hundred.
Ang vlogger, maraming pera yan.
two eighty man yan, sir.
Ay, naku. Ya, ya, hindi, hindi ako naniniwala dun, madam.
Oh, yan na naman. Tayo, tayo. Oh, ito ibang color. Oh.
Hindi, gusto ko yun.
Yun talaga na ito na. Hindi.
two hundred na lang.
Huwag.
Oh, yan, two hundred. Oh, hindi, okay na.
Kaya.
Oh, ito na lang.
Magsayaw na ako, sir, pag, pag ano.
Hindi, ito na lang.
<laughs> Ito na lang, oh, one thousand.
Ayaw bigyan ng two hundred.
Oh, kung kaya lang siya, bakit di kita bigyan? Ito may sobra pa, oh, plus. Plus, two fifty.
Eh, syempre, uwi ako bukas.
Oh, one, one.
Kailangan ko pa masahe.
Ay, sus, maglipad ka lang.
<laughs>
<laughs> Oo, sa ano to? Facebook, YouTube.
Palit og t-shirt na lang.
Sir, bili kayo ng Zamboanga best natin.
Facebook po.
Lokot-lokot. Oh, lokot-lokot. Ito yung Zamboanga natin, best.
Ito pala yung logo. Magkano yung ganito?
Regular price namin, one eighty. Bigyan kita last price kahit one fifty. Sa T V, oh.
Ayun po, dito.
Hmm, nandito. Oh, ah, ayan, kasi marami ka ng ano, followers. Oh. Oh, mayroon ng followers. Oh.
Awa Philippine Baseball, the Dreamers.
Gusto mo magbili, dagdag mo na sa pasalubong mo, one fifty. Zamboanga best, wala yan sa inyo. Sa Luzon, wala yan. Mindanao lang yan mayroon. Kasi pag Cebu, ano, pati yung makain na.
Sagad na yun, madam.
Sagad na sagad, one fifty. Bigyan kita last price.
One.
one eighty yan.
Grabe naman.
Pakaingkaw!
one eighty?
Yo, yeah.
Bagbag ito.
Yes. Talaga, sir.
Siyempre, nilagyan mo allowance sa one eighty mo.
Pakaingkaw!
<laughs>
Siyempre, kapag tawad mo, sagad na sa one fifty.
Galit talaga yan sa akin.
one twenty.
Sinasabihan ko bagbag uso.
Ayos, sir, magtawad pa.
Grabe ka naman. Kuha akong tatlo.
Sir, kahit ubusin mo yan, hindi yan kaya ibigay one twenty.
Wow, ate.
<laughs>
<laughs> Sisikat tayo niya, madam.
Oo. one fifty, one fifty.
Kala nila tuloy nangunguripot ako.
Sige, kala nila nag-away tayo.
Ay, shit. <laughs>
Gamay lang.
one fifty lang yan. Oo, oo,
<laughs>
Kala na vlogger.
nagsikalboy ka, sir. Oo, one fifty lang.
Away.
Oo.
Mag-away sa presyo.
Dalawahin mo lang, one fifty. Oo.
twenty. Tatlo.
Ha?
one twenty tatlo. Kakainin ko lang sa ano to, madam.
Sir, ako yan mag-abono mamaya.
Ma ma matikman man lang.
Sir, ako ang mag-abono.
Share mo, i-share mo pati like.
Ako mag-abono mamaya, mag-uwi ako, magsipa-sipa ako lahat kasi wala akong pamasahe. Oh, kaya alam mo.
Eh, one eighty yan, one fifty na lang.
<laughs> Na. Oo, na.
Kapital.
one fifty lang, one fifty lang.
O, magkano?
one fifty lang, kapital.
one fifty lang. Sige na.
one eighty man yan, one fifty na lang.
Patawarin kita na walang kasalanan.
Kanina sabi mo one thirty na lang.
Wow!
Ano wala sa kapital?
Sana all.
Oo, oh, one forty. Sige na.
one fifty yan. one eighty kami binibenta.
Sige na ba, sir?
one fifty lang.
Hindi, sige, naghihintay ako.
one fifty lang.
Sige na.
Oh.
Oh, one fifty lang.
Zamboanga best yan. Wala yan sa iba. Zamboanga lang ang meron. Kahit yung sa Luzon yan, sa Luzon wala yan.
Sige na, te.
L L biyahe, ano, service.
Dalawa.
Dalawa na. Oh. Dalawa na. Oh, ito binibili ni Sir.
Ayaw mo talaga akong patawarin.
Ito ang patawarin.
Wala naman akong kasalanan eh. Ito na,
Ito yung binibili ni Sir na lokot-lokot.
ay, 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 ay.
Ito, lokot-lokot.
Oo.
Yan, lokot-lokot. Zamboanga best. eleven A thirty-four A, Canelar Barter.
Sabi yung shop niya. Um, mura po rito, mura po rito.
Zamboanga.
Tumatawad lang po kasi nangunguripot po ako.
Nangunguripot lang. Papakita si Sir na walang pera, pero maraming pera.
Wala, wala nga. Tingnan mo nga po yung bag ko, sira.
Oh, tag na yan, sir.
Ma'am, salamat po, salamat po.
Okay, thank you, thank you, thank you,
Thank you.
Yeah.
Thank you po.
thank you.
Okay, okay. Ay, sorry po. Thank you po. Okay lang, okay lang yan.
At ayun na nga, bago matapos yung video na to, grabe talaga, napakabait talaga ng mga Zamboangueño. Oo nga po pala, yung nakita nyo kanina, grabe, for entertainment purposes only. Pero grabe, oh, kala ko iiral na naman yung pagkakuripot ko. Oo nga po pala, kasama ko po pala si Sir. Sinamahan niya akong pumunta rito sa sikat na sikat na bilihan ng mga pasalubong dito sa Zamboanga. At ayan na nga po pala, Barangay Kaming Nuevo, Camino Nuevo nga po pala. Tayo na nga, salamat po sir sa pagsama sa akin. Salamat sa panonood.